Mukbang, guys. Ang tamis ng jackfruit, ah. Dala pala to ng mom-in-law ko kahapon. Nagpunta siya dito. Nagpunta kasi kami ng Beaudesert kahapon. So, hinog na pala yung nangka sa kanila. Dinalhan ako. Dinalhan kami. Pero asawa ko ayaw kumain ito. Ako lang kumain. So, ang tamis pa, oh. Juicy. Kain tayo, guys. Napakatamis. Wow na wow. Thank you sa sponsor, Mami Nisi. Sarap. Tamis. Pagkatapos lang natin naglinis ng sasakyan, nagutom si Manoy. Kaya naisipan na kumain ng prutas. Yan. Napakasarap, mga idol. Minsan lang tayo makakain nito diri.
Kahit ito, matamis pa rin. Ano bang tawag sa inyo na to? Juicy na juicy. Kita nyo naman, di ba? So guys, so, salamat sa inyong suporta. Thank you for watching. See you my next video. Bye, mga gwapito, gwapita.